Try natin kuhanin dito yung ating ano, stickers. Binigay natin, hanapin natin dito sa gamit niya. Ewan ko guys kung nasan niya nilagay. Di ko alam guys kung dito ba or wala. Wala siya dito. Wala. Um, saan? Ay, dito. Saan kaya? Ay, baka dito guys. Dito. Dito. Ito natin hanap. Wala rin. Kinuha ko na to sa kanya. Dito. Tingnan natin. Yung sa ko. Wala rin. Hindi ko alam kung nasaan niya nilagay. Wala rin. Kung saan-saan kasi niya nilalagay. Wala guys, sa mga gamit niya baka inubos na niya. Ayan o. May ganyan din akong binigay. Tsaka may mga stickers pa na ano. Ay baka ano ito. Naubos na niya. Ayun din ang binigay ko sa kanya yan. Wait lang, kukuhanin ko ito. Kukuhanin ko yung mga laman nito. Sa akin kasi to. Lahat tinalastiko andito. Pati rin guys, yung pambura ko andito. Lahat na lang kinuha niya. Nagawa kasi kami ng muka. Maskara. Mga color nandito. Nagdala rin kasi kami ng color. Ayan, nasira tuloy yung maskara ko. Natapon na.